Ano sana ba tong kumari ko? Hoy, Mare! Oh my gosh! Mabuti na lang, andito ka lang pala sa likod ng bahay niyo. Pumunta ako dun sa harap, kaso wala nagbukas sa akin ng pinto. Eh, kaya dumiretso na ako dito sa loob. Ay, dito pala sa likod. Eh, Mare, eto na nga yung latest. Alam mo ba? Dumaan ako dun sa kanto. Kailan ang Lusing? Kailan na Lusing?
Oh.
May nakita akong lalaki.
Ay, kung manliligaw na naman yan, wala akong oras.
Tsaka,
Hayaan mo sila.
ay nako, hoy Mare, hindi man liligaw, no? Alam mo ba, yung lalaki, kamukhang kamukha mo.
Kamukha ko?
Oo!
Sino?
Kamukhang kamukha mo. Hindi ko nga alam eh. Oh, pero, pero parang sa, alam mo, pero parang sa chismis na nasagap ko, alam mo naman ako, di ba? Mahilig ako marites, alam mo na, alam mo naman ako. Eh, parang hinahanap ka ata?
Hinahanap ako?
Ay, hindi, ako, ako. Ikaw nga. Hina, parang hinahanap ka. Alam mo, Mare, naku, kamukhang kumakaakal kung... Kamukha mo. So, malaki katawan. Parang tatay mo? Tatay mo siguro yun. Oo, tatay mo.
Huwag ka nagbibiro ng ganyan, ha?
Ay, naku, sis. Hindi kaya tatay mo yun? Kasi malapad din yung mukha eh. Kamukhang kamukha mo talaga.
Imposible. Huwag mo ko binibiro ng ganyan, Marimar, ha? Hindi nakakatuwa.
Ay, naku, Mare. Ano ka ba naman? Kilala mo naman ako, di ba? Eh, eh, may nachismis na ba ako sa'yo na biro? Di ba, lahat naman ng chinichismis ko sa'yo. Totoo, di ba? Eh, alam mo <laughs> naman ako. Ako yung pinakabonggang chismosa ng bayan. Naku, Mare, pag-isipan mo yung sinabi ko. Malay mo, di ba? Bumalik na yung tatay mo, tapos hinahanap ka lang. Ayaw mo nun? The long wait, it's over. <laughs> Oh, so Mari, alis na muna ako ha kasi alam mo naman di ba yung, yung hapunan ko, chismis. Pupunta muna dun ako sa kabilang kanto. Malay mo di ba, may masagap ako. At least di ba, huwag ka mag-alala kasi i-deliver ko naman agad yung message na natanggap ko na chismis sa'yo. Eh di, di ba? Share your blessings nga, di ba? O, share your chismis. O, <laughs> mauna na ako ha.
Umuna ka na.
Mm, sige. Mm. Pag-isipan mo yung sinabi ko ha.
Abra, kamusta ka na? Ito gamot mo.
Thank you. Ngayon lang.
Pumapayat ka na. Nagpa-check up ka na ba ulit?
Mapayat na ako. Wala to. Ba, pagod lang ako sa trabaho.
Ay, nako. Puro ta... Mm, tingnan mo, tinatapon mo pa. Puro ka pagod sa trabaho. Mamaya kung ano na yan, ha?
Wala to. Ako nagsasabi sa...
Ganda ng ano palabas, no?
Oo nga.
Ay, ay.
Kuya,
Oh, Pao, ano?
bumalik na daw si Papa.
Si Papa? Paano nasabi?
Eh, ewan ko kay Marimar. Sabi niya kasi nakita niya daw sa kanto. Mukhang hinahanap niya tayo.
Bago siya humingi ng tawad.
Tawad? Huh. Labing limang taon akong umiiyak gabi-gabi. Tapos, babalik lang siya na parang walang nangyari. Imposible. Kala niya ata may babalikan pa siya dito eh. Hindi ako papayag. Ba't namumutla ka? May sakit ka ba?
Wala to, baka nag-exercise ako kanina eh. Eh, masyado ako napagod. Ito, nagdala nga yung tubig.
Oh, pagod lang kaya binigyan ko ng tubig.
Eh, teka. Eh, paano kung seryoso nga nagpapatawad si... si Papa? Hindi mo pa ba handang patawarin?
Bakit sa'yo kuya okay lang? Sa akin hindi. Kala niya ba ganun-ganun lang kadali yun?
Malay mo naman pinagsisihan ni Papa.
Hindi. Hindi sapat na dahilan yun. Hihingi lang siya ng tawad.
Pao, ang tagal na nun. Matagal na yun, Pao.
Matagal na nga. Pero sana wag na siya bumalik. Kasi wala na siyang babalikan dito. Hindi ko siya tatanggapin.
Hindi mo ba talaga sasabihin sa kapatid mo?
Hindi pwede. Pag sinabi ko, mag-aalala yan sa pera. Kaya ko na to.
Pa- paano? Mag-aalala lalo yun.
Mas okay nang wala siyang alam na may sakit ako. Kasi pag nalaman niya mag-aalala, saan kukuha ng pera? Diba? Hayaan mo na, huwag mo na lang din sabihin sa kanya.
Mm-mm. Pa-check up na kaya tayo. Nag-aalala na ako eh.
Hindi na kailangan. Mawala din to. Tingnan mo, may tubig naman. Gagaling din ako sa tubig. Okay na yan.
Ay nako, pasaway mo talaga. Paano pag lumalayan, di ba?
Di na nga. Okay na to. At saka, andiyan ka naman, di ba? Para alagaan ako.
Ay nako, bahala ka talaga pag lumalayan.
Ah, sir. Parang malungkot ata kayo ah. Nakita niyo na po ba yung anak niyo?
Di pa nga eh.
Dami ko nang pinuntahan na posibleng lugar na kung saan sila nandun, pero hanggang ngayon hindi ko pa rin sila nakikita eh.
No, sir. Huwag kayo mawala ng pag-asa. Balang araw makita niyo rin yung anak niyo. Tsaka sigurado ako, matatanggap kayo ng anak niyo.
Sana nga, Francis. Kasi hindi naman ganun ka kadali yung ginawa ko dati. Alam ko nasaktan sila. Hindi ko rin alam kung anong buhay yung dinanas nila nung wala ako. Kaya sana nga mapatawad nila ako.
Alam mo, sir, walang anak na hindi kayang patawarin yung magulang. Siguro, ito na yung tamang panahon para bumawi ka sa kanila. Paano, sir? Tapusin ko na yung trabaho ko.
Sige.
Okay ka lang ba? Parang putla-putla mo ngayon?
Puputla ko?
Mm-mm.
Baka pagod lang to sa trabaho, di ba? Alam mo naman, laging O T.
Sigurado ka, ha?
Mm-hmm, wala itong yaman na to.
Parang tagal naman ng order natin.
Ang dami rin kasing customer.
Gutom na ako.
Pau? Abra?
Pa!
Huwag mo sabihin yung pangalan ko. Wala kang karapatang banggitin yan.
Pwede ba tayo mag-usap?
Bakit ngayon ka lang? Tagal ka namin hinanap.
Mahabang, mahabang istorya, mga anak eh. Ah, okay lang ba na makausap ko kayo? Para may paliwanag ko kung ano yung nangyari.
Wala ka nang dapat ipaliwanag. Dahil di mo alam kung gaano kahirap lumaki na parang patay na ang tatay. Sana nga lang namatay ka na lang.
Pau!
Pa, gusto ko sana maniwala sa kwento mo pero hindi pa ata ito yung oras eh.
Sis! Ay, ay nako sis. Eh, bukas yung mm, pinto mo sa baba, kaya pumasok na ako dito sa kwarto mo. Eh, kanina pa kita hinahanap-hanap doon. Eh, hindi mo naman ako pinapansin. Nandun pala, dito ka lang sa kwarto mo. Eh, sis, mukhang may problema ka ata. Anong problema mo? Ay, sayang. Kasi, wala akong hatid na chismis ngayon eh. Inilagnat kasi ako kagabi, kaya hindi na ako nakagala dun sa kabilang kanto. Wala tuloy ako na, nasagap na chika. Ano nangyari sa'yo?
Ba't ganun, Marimar? Ba't bumalik pa si Papa? Kung kailan okay na kami ni Kuya.
Hmm? Ay, di ko alam eh. Pero hayaan mo, tatanong ko. <laughs> Joke lang. Uy, sis. Alam ko naman yung story ng buhay mo eh. Alam ko rin kung gaano kasama yung loob mo sa papa mo. Pero sis, lahat ng mga katanungan na nasa loob at nasa puso mo, bakit kaya hindi mo subukang itanong sa kanya? Hirap pala buksan ito, sis.
Alam mo, hindi ko din alam eh.
Ako rin.
Ano ba? Dito ka ba para...
<laughs> Ano ba yun? Oo, oo, sige, patuloy mo.
Parang hindi ko kaya eh. Sobrang sakit kaya nung ginawa niya sa akin. Sa amin. Kala niyo ba, basta-basta lang yun?
Hmm. Pero sis, alam mo, kung ako sa'yo, lahat ng mga, lahat ng mga gusto mong itanong sa kanya, bakit hindi kaya idiretso mo na lang? Kasi di ba, malay natin, meron palang malalim na rason kung bakit niya nagawa yung mga bagay na ikakasakit ng loob ninyo.
Kahit ano pa yung rason na yan, hindi niya dapat ginawa yun. Kung totoong mahal niya kami, hindi niya kami iiwan.
Kaya nga eh. Sa bagay. Pero sis, kung ako sa'yo, subukan mo pa rin itanong sa tatay mo. At least, di ba, nasa ganun eh. Maliwanagan ka. Bigyan mo ng chance yung tatay mo.
Siguro pag namatay na siya.
My gosh. Ayoko, sis. Baka mamaya multuin ako ng papa mo eh. Pero seryoso, sis, ha? Alam mo, lahat ng mga katanungan natin na mahirap sagutin, minsan, kinakailangan talaga na itanong natin yan. <laughs> Pero ikaw, ikaw bahala. Total, malaki ka naman ah. Ikaw na yung bahala sa sarili mo. Pero sa akin lang, as a concerned citizen in this planet on Earth, as your B F F, ang akin lang, para maliwanagan ka, bigyan mo ng chance yung tatay mo, kausapin mo, hayaan mo siya magpaliwanag.
Bahala ka, sabi mo eh. Pero, basta ngayon, hindi pa kaya.
Ah, siya pala sis. Mauna na ako ha. Eh, alam mo naman ako, may booking din. Alam mo naman si Lando. Alam mo naman na, matagal na akong...
Si Lando na naman. Sige na, doon ka na sa bebe mo.
Mm. Sa'yo na to, oh. Nasa ganyan eh. Habang nagmumukbang, nagmumukmuk ka dito, may mamumukbang ka.
Oh, alis na ako ha.
Hmm, salamat.
Sure, sure na ah. Alis na ako.
Oo.
Sure na talaga to.
Oo na.
Mm, bye-bye.
Salamat.
Flying kiss ko. Mm, mm, my gosh. Alis na nga ako. Babaeng to.
Ayaw niyang malaman niyo. Wala kasing pera pang pa-check up.
Kasi ilang beses ko na sinasabihan niyo na magpa-check up.
Okay lang ba sa'yo kung huwag mong sabihin sa kanila na ako'y tutulong sa kanila?
Okay lang po yun, basta po matulungan niyo si Abra.
Huwag kang mag-alala. Di ko na matitiis yung anak ko eh. Gagawin ko lahat para gumaling siya.
Huwag mo na itago. Kung ayaw niyo sabihin sa akin, si Shai na lang yung tatanungin ko.
Huwag mo na istorbo yun yung tao, nagtatrabaho eh.
Bahala kayo dyan!
Pao!